Hello, gusto ko lang i-share sa inyo ito, mga kapatid. Kamakailan lamang ay meron akong isang taong malapit sa akin na nawala ng kanyang ina. So, usually para sa ating lahat, dalawa ang pinakamasakit na mangyayari sa buhay mo. Ang mawala ng ina o mawala ng anak. Yan yung pinaka-harsh, pinakamasakit na mangyayari sa buhay. Ano? Kaso, nakikiramay ako sa kanya nung dinalaw ko siya and I'm at a loss for words. And suddenly naitanong ko, kamusta pala kayo? Nag-work ka ba ngayon? And then sabi niya, hindi. Now let me stop here for a moment. Most of us will judge the person. Wala kang trabaho, buti ka pa, sana all may inaasahan. Sana. We are always so negative, but ang sabi niya, hindi. Pero masaya ako kasi nakasama ko si mama, naalagaan ko si mama. Hanggang sa huling sandali ng kanilang nanay. See, marami nagsasabing influencers na time is money. And most of them, totoo naman kasi what you do with your time, usually, the more money na nakukuha mo, the more valuable yung time mo para sa ibang tao or for most. Dahil masakit na katotohanan yan. Sinusukat nila yung value ng time ng isang tao sa pera. Katotohanan ng buhay yan. We have to accept it. But at the same time, deep in our hearts, alam natin that's not the case. Because minsan yung presence mo ang kailangan, hindi naman yung pera mo. Kunwari, nagtatrabaho ka, you're self-sufficient, hindi ka nanghihingi. Wala kang mahingan, pero wala ka sa tabi ng nanay mo nung namatay siya. Di ba? Those are the moments you cannot buy, no matter how much money you have. My point is, as long as your time is well spent, no, money will come after. Diba? All of us are chasing money kasi kailangan natin ng money para mabuhay. Sometimes kailangan natin ng money to do our passion, to help others, etc., etc. Kaya nga sabi ko, oo, tanggapin natin, ganun tayo i-judge ng kapwa natin at yun din naman ang goal natin, kumita ng pera, hindi ba? Pero may mga bagay na hindi nabibili ng pera.
May isa pang taong malapit sa akin. He is crying because he's already 24, 26 years old and parang hindi pa siya nakatulong sa kanyang pamilya. Ang sabi ko, paanong hindi ka nakatulong sa pamilya mo? Dahil wala kang pera? Pero ikaw yung nagbi-build ng bahay niyo. Ikaw ang naghahatid sundo sa mga ate mo. Ikaw ang namimili ng mga pangangailangan mo. Physically, you're the presence. Ikaw yung naiwan sa bahay mo. Ikaw yung nagtataguyod ng pamilya mo. Ikaw yung nagtatanggol ng pamilya mo. Ikaw ang nangangasiwa pag may pinapagawa doon. You are the muscle of the family. Ikaw yung naiwan na lalaki doon during the time na namatay yung tatay mo. And all the skills that you have learned, bagamat wala ka pang pera ngayon, bagamat wala ka pang career ngayon, is enough kasi ang kailangan lang naman, yun ang ginawa mo, yung kailangan during that time. Because yung mga ate niya naman naging stable at naging matulungin sa family. So yung pera hindi niya masyadong kailangan. Bagamat darating yung araw kakailanganin niya. Especially pag nagkaroon siya ng family, especially lalaki siya, gusto niyang tumulong sa mga ate, gusto niyang tumulong sa nanay, gusto niyang magregalo sa girlfriend, tama yun. And ginagawa mo naman yun eh, at gagawin mo naman yun. Pero wag mong pagsisihan yung mga nagawa mo in the past dahil lahat na ginawa mo in the past nakatulong. And your skills na ginawa mo, time spent with your family, those are the things that money cannot buy. So yung ating time management doesn't only mean na kailangan kung hindi ka nagtatrabaho, nag-aaral ka para papasa ka ng board exam or whatever o nagbi-business ka or what. Sometimes, pinagsisilbihan mo yung pamilya mo, nanay mong may sakit. That is time well spent. Studying on your own, pursuing your passions, exercising, learning what you can kahit ayaw mo. Ayaw mo maglaba, ayaw mo maghugas ng pinggan, but you are forced to do it kasi, di ba, nakakahiya naman yung wala ka nang trabaho, hindi ka pa maglaba, hindi ka pa maghugas pinggan, nakakahiya, di ba? Learning na mag-repair kahit na engot-engot lang yung tingin sa'yo, pero natututunan mong mag-repair. Natututunan mong humawak, maghanap ng network for your family. Saan ba may electrician? Saan ba may dentist? Saan ba may laboratory? Saan ba magpapa-x-ray? Magkano ba yung ganito? Saan tayo bibili ng isda? Saan tayo bibili ng ganito? Those are the things that you learn that are valuable.
And to conclude everything na sinasabi ko, hayaan lang natin yung ibang tao na i-devaluate ka o presyuhan ka na wala kang pera pa, o yung mga ginawa mo sa oras mo, sabi nila waste of time, but no. You learned, you contributed. Kailangan nating mag-develop ng value sa sarili natin na hindi kayang alisin nino man, sino mang tao. And just to point out something, no? I was fortunate enough to experience na maupo sa isang korporasyon bilang isa sa mga direktor nito. And my mother, dahil ako ay puro rank and file employee ang ginawa ko sa buong buhay ko, ako ay naging empleyado ng mga gobyerno, naging empleyado na kung saan-saan, wherein hindi niya iniisip na I have developed a certain leadership skill na nagulat siya na meron ako. Na nagulat siya na rank and file ka lang tapos kaya mo palang maging direktor. Bakit ko natutunan yon? Bakit kaya kong gawin yon? It is because I was prepared to do that. I was a public speaker. Nagturo ako ng college for a while. I discussed plans with a group. Yung mga nasusunod sa isang trabaho consults me. I give advice doon sa mga nangangailangan ng advice. Ano man problema yan, financial, pera, pag-ibig. Nag-aral ako ng batas, bagamat hindi ako abogado. And naging aware ako. Aware ako sa paligid, aware ako sa nangyayari sa politika. Kahit na titignan ng iba na hindi ako nagkaroon ng stable na career na mahabang mahaba, papalit-palit ako, hindi ako nagtagumpay sa aspect na yun. But I learned. I learned. I learned many things, how to defend myself, how to walk away. Diba? Natutunan kong tanggapin na natutunan ko na kahit kailangan ko ng trabaho, hindi mo ako pagmumukhaing gago-gago lang. While learning kung ano yung ginagawa ng mga boss. That is why nung nagkaroon ako ng pagkakataon, isinalpak ako sa posisyon na yun. Naging chairman of the board pa ako. I have no fear. I have no inhibitions. Feeling ko, kahit ilagay mo akong presidente ng Pilipinas ngayon, ganun yung mindset. Warrior mindset. You know what you say, at kaya mong panindigan yung sinasabi mo.
Kasi at the end of the day, you trust dun sa mga nangyayari sa buhay mo, and you trust, you have faith in God, and you trust yung mga natutunan mo. And you trust na gagabayan ka ng Panginoon into something that is good. Anyway, God bless.